Muli na namang namataan ang spy ship ng China sa gitna ng multilateral maritime exercise sa West Philippine Sea ngayong araw. Pero sa pagkakataong ito, sinabayan din ito ng isang Chinese frigate. Alamin natin ang update mula kay Patrick De Jesus live. Patrick?
Dominic, nagpapatuloy rito sa bahagi ng West Philippine Sea ang multilateral maritime exercise ng Balikatan twenty twenty-four. Sa gitna naman nito, tila hindi bumibitaw sa pagmamasid ang mga barko ng China. Isa pang barko ng China ang namataan sa ikaapat na araw ng multilateral maritime exercise ng Balikatan twenty twenty-four sa West Philippine Sea. Ito ay isang frigate mula sa People's Liberation Army Navy na may bow number five seven zero. Hindi naman lumapit ang barko ng P L A Navy na nakita kanina, na nasa anim hanggang siyam na nautical miles ang distansya mula sa mga barkong kalahok sa M M E at nasa labas ng operation box ng pagsasanay.
Wala naman, wala naman silang challenges na inisyu kanina since uh, ang distance nila nasa medyo malayo, nasa nine nautical miles.
Bandang hapon, muli namang lumitaw ang spy ship ng P L A Navy na unang nakita kahapon. Kung mapapansin, itong barko na nakikita natin ngayon ay napakaraming radar. Kagaya yan ng, uh, spy ship o, o surveillance ship ng People's Liberation Army Navy ng China na unang namataan kahapon. Sa halos buong araw ngayon, hindi natin ito nakita. Pero pasado nga alas tres ng hapon ay muli natin itong na-monitor. Sa kabila ng presensya ng iba pang barko ng P L A Navy, wala itong nagiging epekto sa multilateral maritime exercise.
Sa tingin ko hindi naman magiging concern yun. Uh, presently, we are conducting our activities ng safe and uh, dire-diretso at successful naman yung mga different serials natin for the day.
Isinagawa naman ngayong araw ang Maritime Search and Rescue Exercise na isa sa mga aktibidad ng M M E. Hindi nakasama sa nasabing pagsasanay ang barko ng France na F seven three four Vendémiaire dahil nagkaroon ng minor medical emergency ang isa sa mga crew nito.
Uh, si F seven three four needs to temporarily detach from the formations uh, because kailangan niyang dalhin yung isang personnel niya for a minor medical uh, test and treatment sa Puerto Princesa, Palawan. Uh, presently, hindi pa natin masabi kung kailan ang balik niya, pero most likely, uh, she will be joining the next succeeding serials.
Dominic, mayroon ding mga na-monitor kagabi na fishing vessels at uh, bineberipika kung saan ito nanggaling. Pero kung matatandaan, Dominic, bago magsimula yung uh, Balikatan exercises noong nakaraang linggo, higit sa isandaang uh, Chinese Maritime Militia vessels ang nakita sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea, kung saan dalawa pa nga rito ay lumapit ng hanggang sa thirty nautical miles mula sa mainland Palawan. Dominic.
Alright, maraming salamat, Patrick De Jesus.